Ano ba tayo? Konti pa.
Um, bam, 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 put my hand, hand, hand. Hmm.
Oh,
Doon tayo, doon. Sa gitna. Say hi! Ay, look!
konti na lang. Ba't ganun?
Ano? Doon oh, sa gitna. Walang tao doon. Row, row, row your boat gently down the stream.
Uy.
If you see a crocodile, don't forget to swim. Ah!
Hindi na raw.
Ala, ya está dormida, Thea.
Nakapost na
Ala. Na, na, na. <laughs> Na, na. ¿Qué pasa? Ah, vale. Solo tumbar así.
Wala pa igalaw. Hinto na nga tayo. Konti pa.
Pagalawin mo to para tayo yung ano, ayun.
Huwag na ano eh.
Nagawa mo. Ito pagalawin mo.
Ah. Ayan.
<laughs>
Saan na tayo?
Mm. Look at the camera.
Ayaw pa nila umalis.
Smile.
Uy. Konti pa. Kaya nga lang sa nakikita ko na lang.
Spartan! Oh, oh, oh. <laughs> Ha? Hindi na makuha-kuha ni Daddy yung ano, gitna.
Eh paano? Ang dami nakaharang. Ayan na.
<laughs>
Konti na lang.
You sleepy? Are you sleepy? Ay, me está durmiendo mi baby. <laughs> Look at the camera nga rin. Say hi, guys. Hi, guys.
Ayan na.
Ayun, nakapunta rin sa gitna. Tapos ibaliktad mo ngayon. Ayan. Yee! Look at the clouds, guys. So nice.
Oh.
Mahangin. Oh, ayos na.
Oh, hindi pa. Parang lahat nandito sa gilid ah.
Hindi nila alam yung minutes natin. Hi guys, good morning. Ayan, naulan na naman. Sobrang lakas ng ulan. Basa, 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 basa. <clears throat> Kamusta ang ating umaga ngayon, Philippines? Naulan na rin ba or mainit pa rin? Ah, ito dito. Kahit maulan, madali pa rin palagi lahat ng mga tao kasi may mga work. Sarap ngayon, ano, after ng school na Althea. Netflix, tapos arroz caldo later. Oh my gosh. Ay, nalimutan ko pala ilabas yung ano, yung manok. Palabas ko na lang mamaya. Okay. So, nagpa-late ako ngayon kasi nanggaling ako sa um, dito, sa may opisina Atención, Atención y Información Ciudadano. O sa may rehistro. Nag-file ako ng discount sa school ni Althea. Baka sakali makapasa ulit. Kasi last year pumasa ako eh. So, I'm hoping Na pumasa ulit for this year. Starting September. Ay, September ba? Oo, September. Ayan, mag-bus, ay mag-bus. Mag-metro lang tayo today kasi madulas ang daan kaya hindi ako mag-scooter. Balak ko sana mag-scooter, mas mabilis. Kaya nagpa-late ako, sabi ng boss, okay lang daw. Kahit pa daw two hours lang ako ngayon. Oo, di ba? Social. Ayan, wala tayong payong pero naka long sleeve lang tayo natin. Kasi yung dito sa bahay, ilang metros lang naman yung layo nitong metro sa bahay. Tapos yung paglabas ko naman doon sa trabaho ko, mga fifty meters or wala pang fifty meters yung portal o yung pintuan paglabas ko ng metro. Kaya okay lang kahit di ako magpayong. Then mamaya naman siguro titila na rin kasi namumuro na. <laughs> Kasi namumuro na siya. Dito muna tayo kasi may kinukutkot akong I D, ay I D tuloy yung pang taktak. O, diba? Ang cute ko dyan. Eh! Makita yung aking napakagandang sun I D dito pala ako. Napakagandang pangalan at saka I D number. Char. <clears throat> Habaan natin guys tong video ko ngayon. Tignan natin kung anong gaganapan. Ay, nandun pa pala ata yung bus. Ay, bus. Bus ako ng bus. Ayun, wala na. Hindi ko na naabutan ulit. Iniiwan na naman ako. Four minutes yung next train. Yung iba, na anuhan ako na parang, nailang ako kasi, di ba ang train dapat is train yung sasabihin, yung ano, salita. Eh dito kasi tren. Nasa loob ako ng Espanya. In fact, Spanish citizen pa ako. So, kailangan ko dapat maging makisama sa mga salita nila dito. Pero syempre, kapag ka Pilipino naman ang kausap mo, magtagalog ka pa rin. Pero yun nga, dahil nga nandito tayo sa Espanya, yung pananalita ng, yung mga pananalita ng mga uh, Kastila o yung pagbabasa ng mga palabra o words dito, ay yun na yung nakakasanayan ko. Ah, kagaya nito, example na lang ah, kung sakali lang. And pagbasahin to na, na sa Ingles, in vases. <laughs> Pero dito, envases. A, E, I, O, U kasi dito yung mga pagbabasa. Kaya, kailangan lang natin makisama, di ba? So, kapag yung mga Kastila naman ang punta sa ating bansa, sila naman yung makisama. Kailangan din nila matuto magtagalog, di ba? Ganun lang yun.
Huwag yung puro Your Honor, hindi ko maalala, Your Honor, hindi ko maalala. <laughs> Di ba guys? Charot lang. Ayan, hindi masyadong malamig, hindi masyadong mainit. Napakasarap ngayon magbabad sa, ano, sa kama. Magbabad. Humiga lang sa, sa kama, tapos manood ng Netflix, o di kaya mga pelikula. Dapat natapos ko na naman guys yung buong episode ng ano, Meteor Garden. Na, na, napakalakas talagang maka, ano, maka throwback ng Meteor Garden sa high school life. Grabe. Ang ganda. Nakakaasar si Sunshine na nakakakilig din si Dao Ming Si. Pansin ko lang ngayon guys yung ano sa Meteor Garden. Yung apat, si Watsilei, si Mitsuha, si Shimen, at saka si Dao Ming Si. Si Dao Ming Si lang ngayon pinakagwapo. Dao Ming Si. Yung iba, may, si ano, Watsilei ngayon, kung isi-search niyo sa Google yung kaniyang face, yung face niya ngayon compared nung two thousand twelve, ganyan. Uh, two thousand twelve, two thousand sixteen. Ang layo ng ano, ang layo ng pinagbago. Pero si Dao Ming Si, pin, ang, malayo din pinagbago pero mas gumwapo si Dao Ming Si eh. Naalala ko pa nga, lima kaming magkakaibigan, di ba? Sa, nung high school. Paunahan kami, eh, ako yung late, ako talagang sumagot dahil hindi naman ako Meteor Garden talaga noon. Winter Sonata ako, ay magkasabay yon. Si Kuya, ang lagi niyang pinapanood noon is yung Meteor Garden. Ako naman yung Winter Sonata. So, nakikiano lang ako. Kapag kapatalastas ng Winter Sonata, pupunta kami, ililipat namin yung channel sa Meteor Garden. Kaya hindi ko masyado kabisado yung mga pangalan. Eh, nagpili-pili, nagsipilian lahat. Ako yung nahuli. Yung isa napili si Mitsuha, yung isa si Watsilei, tapos yung isa naman si Shimen. Hmm. Tapos sabi ko, ako na lang entonces yung Señor Kesta. Dito na lang. May uupo eh. Dito na lang. Eh di sabi ko, napili niyo na lahat. Paano na ako? Pa, ano pa pipiliin ko? Ako na lang siguro si, ano, si Shingha. <laughs> Ako na lang si Shingha. Tawa silang lahat eh. Ay, mayaman din naman si Shingha.
Mayaman yun pala. Yun lang. <laughs> Yung yaman lang talaga yung inaano. Okay guys, so ilang parada ba? Apat. Baba tayong Cuatro Caminos. Kuha tayo ng linya siyete. O, oo, linya siyete. No, Cuatro Caminos. Kuha ka tayo ng linya linya dos. Kunin na, baba tayo ng kanal. Kunin natin linya siyete. Tapos, baba ko ng Islas Pilipinas. Doon na yung work. Madali lang. Medyo nag-worried ako dahil hindi ko alam kung saan kami madidestino pag lilipat na kami ng bahay. At uh, hindi ko alam kung malalayuan ba kami soon or same lang din, mas malapit pa rin. Actually, kapag lumipat na kami ng bahay, guys, hindi ko na siguro ililipat ng school si Althea kasi okay na doon dahil malapit lang sa work ni Dad. Kaya pag sakaling sa ibang lugar naman ako madestino, in case na mag, na willing na rin ako mag-work ay mag full-time job, uh, okay na rin siya doon dahil pwede siyang, pwede niya masundo si Althea in case of emergency na kailangan ng sunduin ng maaga si Althea, diba? Kaya doon pa rin. Hindi na baling medyo malayo yung bahay, basta maluwag, dalawang kwarto or tatlo. Uh, basta malaki. Gusto ko na maluwag, lalo na yung salon. Kahit ma- maliit lang yung kwarto, basta malaki yung salon tsaka kusina, yun yung talaga yung pangarap ko. Kusina tsaka salon yung mas malaki. So, yun lang muna guys, at bababa na ako mamaya-maya. Uh, medyo lobat na rin ako. I-timing lang natin to. Isakto lang natin to until ten minutes, then stop na. Ayan. So, yun guys, yung kanilang ano, para sana. Ayan. Andito tayo sa line one, which is color blue. Okay, yan. Color blue. Ayan. So, hindi masyadong puno ngayon. Ang oras ng punuan ngayon is mga bandang, ano, ah, eleven. Kasi maraming nagtatrabaho sa restaurant. Ngayon, usually, lahat ng mga maaga is, kung hindi nagtatrabaho sa office, mga nagtatrabaho naman sa bahay. O di kaya janitors, mga ganyan, mga nagtatrabaho sa hotel, yan, sa airports. Ay, konti lang tao guys, so konti lang. Ang daming space. So, yan na guys muna. Bye-bye. Thank you for watching.